Magandang hapon. So, papakita ko na po ang ginawa po namin kanina sa palayan. So, napakasipag talaga ni Mamay. So, sana panoorin niyo po. Let's go! Ayan, mapunta po kami sa palayan. Mabulnot ng palay. Mabulnot. <laughs> Punta tayo sa palayan. Ito. Ito yung mga
Bako, anong ano niya para maipalo man?
Asa ang cellphone mo pa? Ano natin? Punta tayo dito sa palayan at mahanap buhay. Hanap buhay pag may time. Yan, may mga kuhol. Hukip na hukip. Masipag talaga si Mama eh. Tsaka si Tatay. Ayan. Ganito po ang buhay namin dito sa probinsya. Kailangan po namin magsipag para may bigas. Ayan. Oh. Ang tangkad na, 6 footer na ang ano, ang pantalok. <laughs> 6 footer. Ayan. Nung nakaraan, naglilinis po ako ng kuko. Ngayon, dito po ako sa palayan. Ayan. All around po ito, all around. Ayan. Ayan. Bulnot, bulnot.
Si Tatay, pinapaura na kami laboy.
Kung may data lang ako, ila-live ko na lang to.
Mga mang data?
Ayun. Ano, baka naiwan ko dun sa bahay yung isang cellphone.
Ay?
Duwang uma na lang.
Yung ani, hukipan, o kinino man eh, puno mo.
Ayan po, mag-subscribe na po kayo sa akin para naman umangat-angat ang buhay namin. <laughs> Ayan po, ayan, ayan. Ayan si tatay, oh, makulog na kaya ng likod. Si mamay. Ayan. Ayan po, yung mga tataniman namin, mga blanco na. Kinain po ng kuhol. Ganyan po kahirap ang buhay magsasaka. Ayan. Ayan. Ayan, sisimulan na nga ni mamay maglagay. Tugbok. Tugbok ng tugbok. Ayan. Sipag talaga ni mamay. Ayos. Pwede na mag-agom. Ano, mamay? Hindi pa. Kala ko pwede na. Ayan po, ayan. Ayan, sige lang po ang tanim ni mamay dyan. So, sana magbunga po ng maayos ang kanyang itinatanim. <laughs> Oh. Ayan. Nalagyan na yung mga bakante, yung kinainan ng kuhol. Ayun, si mamay matukad na. Maakyat na. Huwag ka daw madaan dyan sa ano. Ayan. So, ang hirap talaga ng ano. So, bago ako bumalik sa trabaho, nakipag-aldawan muna. Ayan. Mamay. Oh. Shout out mo si mga taga Natoys dyan. Bye!
Marinig kami, nagwali sa uma.
Ano? Wala, bakante dito sa gilid, oh.
Lalo na yan, pagka ano. Aray na.
Ay, mamerendal kita!
Yan, paakyat na po, paakyat. Ayan. <laughs> Di man ito naka ano.
Ha?
Huwag ka sa daw saping dumaan dyan.
Ano, tatarakan ta pa yun.
Sa susunod na. Kamo na ang mataro kayan, tama, balik na baga ako sa trabaho. Ayan. Yan, video daw, sabi ni Mama. <laughs> Ayan.
May maturog ulit.
Na nga kami sa taas. Ayan. Pauwi na, pauwi. Pauwi na tayo.
Bakal plastic, oh.
Yun. Pwede nga niyan.
Kalakal.
Ayan. Di man lang naputikan si Mama yun. Ayan. Ayan.
Nagang pambato pa ng laboy.
Ayan, hindi man lang naputikan.
Ay, ano ka?
Buko. Pauwi na, pauwi! <laughs>